Magandang araw, Grade 8! Narito tayo ngayon upang muling pag-aralan ang Araling Panlipunan Kasaysayan ng Daigdig. Ang paksang aaralin natin sa araw na ito walang iba kundi ang mga sinaunang kabihasnan sa daigdig. Ito pa rin ay nakaangkla sa tinatawag nating MELC o yung Most Essential Learning Competencies. Nasusuri ang mga kabihasnan ng Egypt, Mesopotamia, India at China. Ang ating layunin para sa paksang ito, una, nasusuri ang kabihasnan ng India at China batay sa politika, ekonomiya, kultura, relihiyon, paniniwala at lipunan. Ikalawa, natatalakay ang iba't ibang aspeto ng pagkabuo ng kabihasnang Indus at China. Ikatlo, nabibigyang katuturan ang mga dakilang ambag ng bawat imperyo sa kasalukuyang panahon. Kilalanin na natin ang ating aralin sa araw na ito. Ang kabihasnang Indus ay itinatag ng mga katutubong Dravidian. Ito ay salitang Sanskrit na nangangahulugang maitim. Sila ay mga magsasaka at nangangalakal na pinaniniwalaang mga kauna-unahang taong nagtanim ng bulak at ginamit upang makalikha ng damit. Ang halimbawa ng kanilang kalakal ay palayok, tela at ibang-ibang uri ng metal. Ang pamahalaan, lipunan, kabuhayan at kultura ng mga Dravidian ay maunlad. Tinatawag na pictogram ang sistema ng kanilang pagsulat, subalit wala pang makakatuklas kung paano basahin ang mga simbolong ito. Malaking palaisipan at mahiwaga ang pagwawakas ng kabihasnang Indus. May nagsasabing bunga ito ng pagkaubos ng mga puno, labis na pagbaha, at pagbabago sa klima. Maaari ring dahil sa pagkakaroon ng lindol o pagsabog ng bulkan na naging dahilan ng pagbagsak ng mga ito. Noong 1500s BCE, sinalakay ng mga Aryan. Ito ay pangkat ng mga tao na mapuputi at nagsasalita ng wikang Indo-Europeo na tinatawag na Sanskrit ang Harappa at Mohenjo-Daro. Sila ay nagmula sa gitnang silangan. Nagtataglay sila ng payak na pamumuhay. Likas ang pagiging matapang at malakas kaya tinuturing sila na mahuhusay na mandirigma. Ang pinagsamang kultura ng mga Dravidian at Aryan ay nagbigay daan sa relihiyong Hinduismo. Ito ay tinuturing na pinakamatandang relihiyon sa daigdig.
Ayon sa paniniwalang Hinduismo, ang hari ay manifestasyon ng Diyos na si Shiva, ang Diyos na tagawasak or destroyer. Sa makatuwid, kinilala nila bilang pinakamataas at walang kapantay na kaharian ang isang haring Diyos. Sa relihiyong Hinduismo, ang tao ay mamamatay at muling mabubuhay sa ibang anyo, paraan o nilalang hanggang sa matamo niya ang kaganapan na tinatawag nitong reinkarnasyon. Naniniwala ang mga Hindu sa karma. Ang karma ang pagbibigay sa tao ng gantimpala kung kabutihan ang itinanim. Subalit, pagdurusa naman ang balik kapag kasamaan ang itinanim sa kapwa. Isa pang relihiyon na umusbong sa India ay ang Budismo. Ito ay tinatag ni Siddhartha Gautama. Siya ay isang mayamang prinsipe na tinalikuran ang yaman at namuhay ng payak. Sa kanyang mahabang meditasyon ay nagkaroon siya ng pagbabagong espiritual at siya ay naging Buddha, na ang ibig sabihin ay naliwanagan. Ang Budismo ay may katuruan na 8 landas sa buhay at 4 na dakilang katotohanan. May tinatawag tayong panahon ng Vedic. Ang pag-unlad ng lipunan at kultura ng mga Aryan ay tinatawag na panahon ng Vedic. Ang salitang Veda ay nangangahulugang kaalaman. Ang Veda ay aklat ng sagradong kaalaman. Ito ay mga koleksyon ng mga ritual at himnong pangrelihiyon. Ang kalikasan tulad ng langit, araw, tubig, at ulan ay itinuturing na banal ng mga Aryan. Nabuo ang sistemang kaste kung saan ang mga mamamayan sa lipunang Hindu ay nahahati sa iba't ibang antas. Naniniwala sila sa kapalaran na ang tao ay isinilang na kanilang estado sa buhay at mananatili roon hanggang sa kamatayan. Ang mga miyembro ng iba't ibang kaste ay hindi maaaring makihalubilo sa isa't isa. Ang mga Dravidian ay itinuturing naman na untouchable o hindi dapat hawakan. May mga mahahalagang kaganapan sa kabihasnan ng India. Una, noong circa 2500, pag-usbong ng kabihasnan sa India. Sumunod, pag-abot ng tugatog na kabihasnan sa Harappa. Sunod, pagkawasak ng Mohenjo-Daro dahil sa mga Aryan. Sunod, pagsalakay ni Alexander the Great sa India. Sumunod, pagsisimula ng dinastiyang Maurya na tumagal hanggang 184 BCE. Sinundan ito ng paghahari ni Asoka ng Imperyong Maurya. Sumunod ay ang pagsisimula ng Imperyong Gupta. At ang panghuli ay ang pagtatag ng Imperyong Mughal.
Ang kauna-unahang imperyong naitatag sa kabihasnang Indus ay ang Maurya. Noong 322 BCE, nasakop ni Chandragupta Maurya ang dating kaharian ng Magadha at tinungo niya ang naiwang lupain ni Alexander. Sakop ng imperyo ang Hilagang India at bahagi ng kasalukuyang Afghanistan. Ang kabisera ay nanatili pa rin sa Pataliputra. Si Kautilya ang tagapayo ni Chandragupta Maurya. Siya ang may akda ng tinatawag na Arthasastra. Ito ay naglalaman ng mga kaisipan hinggil sa pangangasiwa at estratehiyang politikal. Ang imperyo ay pinamunuan ni Ashoka o Asoka, ang kinilalang pinakamahusay na pinuno ng Maurya at isa sa mahuhusay na pinuno sa kasaysayan ng daigdig. Matapos ang kaniyang madugong pakikibaka sa mga Kalinga ng Orissa noong 261 BCE, tinatayang 100,000 katao ang nasawi. Tinalikdan niya ang karahasan at sinunod ang turo ni Buddha. Nagsimulang humiwalay sa imperyo ang ilang mga estadong malayo sa kabisera. Sa pagbagsak ng Imperyong Maurya noong ikalawang siglo ng BCE, nagtagisan ng kapangyarihan ang mga estado ng India. Sa sumunod na 5 siglo, ang Hilaga at Gitnang India ay nahati sa maliliit na kaharian at estado. Sumunod na imperyong naitatag sa Indus ay ang Gupta. Ang pangalan nito ay hango mula sa pangalan ng naunang imperyo. Itinatag ito ni Chandragupta I. Mga mahalagang pangyayari sa Imperyong Gupta. Nakontrol uli ang Hilagang India. Muli, ang kabisera ng imperyo ay nasa Pataliputra. Itinuturing itong panahong klasikal ng India. Naging epektibo ang pangangasiwa samantalang ang panitikan, sining at agham ay yumabong. Maunlad ang mga larangan ng astronomiya, matematika at surihiya o surgery sa panahong ito. Si Kalidasa ang kinikilalang pinakamahusay na manunulat at makata ng India. Siya ay nabuhay sa panahong ito bagamat hindi alam ang eksaktong petsa. Ang dulang Sakuntala na tinatayang isinulat niya noong ika-4 o ika-5 siglo ay hango mula sa kaisipang Hindu.
Sa pagbagsak ng Imperyong Gupta, sa pagsapit ng ika-6 na siglo, nagsimulang humina at bumagsak ang Gupta sa kamay ng panibagong mananakop, ang mga White Han, na maaaring mga Iranian o Turk mula sa gitnang Asya. Ang panghuling imperyo na naitatag sa India ay ang Mogul. Itinatag ang Mogul nang masakop ni Babur ang Hilagang India at Delhi noong 1526. Narating ng imperyo ang tugatog ng kapangyarihan sa ilalim ni Akbar. Kasama niyang humalili si Shah Jahan na nagpatayo ng Taj Mahal at Aurangzeb na nagbawal ng sugal, alak, prostitusyon at sati o yung pagsunog ng buhay sa mga biyuda. Sa pagsapit ng ika-6 na siglo, nagsimulang humina at bumagsak ang Gupta. Labis na humina ang Mogul dahil na rin sa pagdating ng makapangyarihang English sa India. Ang sati o suti ay isang makasaysayang kaganapan na naganap sa India. Ito ay ang pagsunog ng buhay sa isang babaeng namatayan ng asawa. Ngunit hindi malinaw kung bakit nila ito isinasagawa. Kaya naman, pagsapit ng 18th centuries ay dumoble ang bilang ng mga babae na sinusunog kasama ang kanilang asawa. Kaya ipinag-utos ni Ram Mohan Roy na totally ito ay ipahinto o ipatigil. Ang sino mang sumunog sa babaeng buhay ay papatawan ng isang kriminal na kaso. Sunod naman nating talakayin ay ang kabihasnang Tsina. Ang mga Tsino ay naniniwala na sila lamang ang mga sibilisadong tao sa gitna ng mga tribo na tinawag nilang barbaro. Ito ang kanilang paniniwala sa sinosentrismo, na ang kanilang lahi ay angat kaysa sa ibang kultura. Sila lamang ang sentro ng daigdig. Tinawag din nila ang kanilang lupain na Zhongguo na nangangahulugang Middle Kingdom. Nahahati ang lipunan ng China sa apat na pangkat. Una, ang paham na nakakabasa at nakasusulat. Ikalawa, ang mga magsasaka na nagtutustos ng pagkain sa populasyon. Ikatlo ay ang mga artisano. Sila ay may kasanayan sa paggawa ng armas at iba't iba pang kasangkapan. At ang ikaapat ay ang mga mangangalakal. Ang kabihasnang China ay may tinatawag na dinastiya. Ito ay isang uri ng pamahalaang nabuo sa kanilang kabihasnan. Pinamumunuan ito ng isang emperador na nagmula sa iisang pamilya o angkan.
Sila ay naniniwala sa Mandate of Heaven o basbas ng kalangitan, kung saan ang emperador ay namumuno sa kapahintulutan ng langit. Siya ay tinuturing na Son of Heaven o anak ng langit. Pinili siya sa kanyang kabaitan. Ngunit kapag siya ay naging masama at mapang-abuso, ay babawiin ng kalangitan sa anyo ng lindol, bagyo, tagtuyot, peste o digmaan. Ang paniniwalang Mandate of Heaven o Son of Heaven ang nagpapaliwanag kung bakit papalit-palit ang dinastiya sa China na tinatawag na Dynastic Cycle. Ang dinastiyang Xia ang tinatayang unang tinatag na dinastiya sa China. Ngunit nananatili pa rin itong isang alamat dahil sa kakulangan ng datos o tala na nagpapatunay sa pag-usbong nito. Narito ang mga dinastiya na sumibol sa China. Unang-una ay ang Dinastiyang Shang. Itinuturing itong pinakaunang dinastiyang politikal ng China. Itinatag ito ni Emperador Tang. Nagsimula ang paniniwala sa kaisipang Mandate of Heaven at Son of Heaven. Calligraphy ang uri ng pagsulat gamit ang oracle bones. Ikalawang dinastiya ay ang Zhou or Chu. Dinastiyang umiral sa pinakamahabang panahon sa China. 900 years kung bibilangin. Pinamunuan ito ni Emperador Wu Wang. Tinawag na gintong panahon sa larangan ng pilosopiya dahil sa panahong ito lumitaw ang mga pilosopiyang Confucianismo, Taoismo at Legalismo. Ang Confucianismo ay mabuting asal at tamang pakikihalubilo sa kapwa. Tinatawag namang Taoismo kung ang aral ay tamang pakikitungo sa kapwa at sundin ang daloy ng kalikasan. At ang pinakahuli ay ang legalismo, malupit na batas at mabigat na parusa ang umiiral sa katuruang ito. Sumunod na dinastiya ay ang Qin or Qin. Pinagmulan daw ito ng kasalukuyang pangalan ng bansang China. Pinaunlad ni Emperador Shi Huang Ti. Ipinasunog ng emperador ang lahat ng naisusulat na tala tungkol sa mga naunang dinastiya ng China. Maraming iskolar ang hinuli at pinatay. Siya ang nagpatayo ng pinakakilalang Great Wall of China na nagsisilbing panangga ng China laban sa mga barbaro ng Mongolia. Nagsisilbi siyang pananggalang. Sumunod na dinastiya ay ang Han. Ito ay itinatag ni Liu Bang. Naimbento ang papel sa panahong ito. Naisulat ang kasaysayan ng China.
Sumunod na dinastiya ay ang Su, napag-isa nitong muli ang China. Itinatag ito ni Yang Jian. Naipakilala sa China ang relihiyong Budismo. Isinasaayos sa panahong ito ang Great Wall na napabayaan sa mahabang panahon. Ginawa rin ang Grand Canal na nag-uugnay sa ilog ng Huangho at Yangtze. Ang sumunod na dinastiya ay ang Tang, kilala bilang Gintong Panahon ng China. Muling nagkaroon ng kasaganahan at kaunlaran ang China. Nagkaroon ng pag-unlad sa larangan ng sining at teknolohiya. Budismo ang naging dominanteng relihiyon sa mga panahong ito, tinangkilik ng mga dugong bughaw at mga karaniwang tao. Ibinalik ang Civil Service Examination System na naging mahalaga sa pagpili ng opisyal ng pamahalaan. Ang pagsusulit na ito ay unang ginamit sa panahong Han, subalit pinagbuti pa sa panahong Tang. Sumunod na dinastiya ay ang Sung o Song. Itinatag ito ni Zhao Kuangyin. Nagtayo ang isang hukbong imperial. Umunlad ang teknolohiya at agrikultural. Nasakop ng mga barbaro ang hilagang bahagi. Nalikha ang isang paraan ng paglilimbag. At ang dinastiyang Yuan ay pinamumunuan naman ni Kublai Khan, isang barbarong Mongol. Nakarating sa Chino si Marco Polo, isang manlalakbay na Europeo. Pagkatapos ng mga labanan, dumaan ang dinastiya sa tinatawag na Pax Mongolica o panahon ng kapayapaan, maayos na sistema ng komunikasyon at mabuting kalakalan sa malawak na teritoryong sakop mula Timog Silangang Asya hanggang Silangang Europa. Sumunod na dinastiya ay ang Ming. Nagsimulang manakop ang China sa mga kalapit na lupain. Naipakilala sa China ang Kristyanismo. Naitayo rito ang Forbidden City sa Peking na naging tahanan ng mga emperador. Maraming aklat ang nailimbag sa pamamagitan ng pamamaraang movable type. Lumaki rin ang populasyon ng China at umabot sa 100 million. Sumunod ay ang Manchu or Qing, pinamunuan ni Tai Itsung. Nagkaroon ng kasaganahan at kapayapaan sa China sa loob ng 150 na taon. Noong 1911, nagwakas ang sistema ng dinastiya sa China nang maganap ang rebolusyon ng 1911 na nagbibigay daan sa pagkakatatag ng Republika ng China.
Nawa ay marami kayong natutunan sa ating mga tinalakay sa araling ito. Ako si Ginang Jeana A. Vasquez, ang inyong guro sa Araling Panlipunan 8.